Welcome! Hi!
Bye.
Hi!
Ayan guys, so nandito tayo sa ating uh, bahay. Uh, nag-aantay kami. So, time check tayo. Time check. Uh, one thirty-two. one thirty-two na madaling araw. So, nandito si Kuya Jerric. Nagwo-worship. So, ito yung preparation namin, no? Meron tayo ulam. Uh, ulam. Ngayon namin yung kakainin. Kaya babaunin namin to. Ngayon namin kakainin to.
Wala kaming pakialam!
A few moments later.
Yeah, hello mga ka-anchor. Ah, tayo, bagong gising tayo.
Yeah, gusto mo gumamit ng suklay?
Uh, time check, uh, time check, five oh seven.
Kaya gusto mo gumamit ng suklay?
five oh seven na.
Ay, wag na lang.
So, ah, uh, nag-prepare na sila Rinaldo. Dito sila.
Uy,
Kaway ka, boy. Kaway, boy.
Jams, may shiver ka, Jams?
Ayan, so ito sila. Yun guys. Dito na kami. Wait, set up tayo. Yun, papunta na kami. So, ito yung kasama ko.
Pagod na ako. Pagod na agad ako pagbuhat.
Eh. Ay, ka ba? Okay. <laughs> So ngayon guys,
Kayla. Nung ano na, nung, yan nga. Exercise ah.
One eternity later.
nandito na po kami. Ito na po sila. Ayan. <laughs> Sumingit na sila.
Para saan yan, pre? Sa Anchor?
Ah.
Saan ba tayo pumila?
Hey guys, pasok namin. Hello po. Na. Napasok na kami. Oo, ito yung bus namin.
Bus one?
Ito na kami guys. Yan, pasok na kami.
Uy, ako sa gitna na. Militik. Hello.
Bus stop tayo sa uh, Pampanga. Sa Pampanga tayo. Ito yung unang bus stop pag pupunta tayo ng uh, Zambales. Sa Total.
Two hours later.
Kain tayo.
Okay, come on.
Kain tayo sa baba. Bababa tayo guys.
Man, thank God for backup.
Nandito na tayo sa Encantadia.
Yeah.
So, bababa tayo para kumain.
You just be glad you fucked a small guy.
Tara boy.
Small. Eric.
Daming tao guys. Ayan, so ito yung tinatawag nilang manggahan guys. Ito yung pangalawang ano, hihintuan ng bus nyo pag pupunta kayo ng Zambales. Sponsor by Janus. Ayan, so last destination, papunta na tayo ng Zambales. Shout, ano ka muna dito?
Hi!
A few inches later.
Init. Init. Saglitan lang tayo lumabas ha. Pinagpawisan na ako. Ayun guys. Baba na tayo. Checkpoint tayo isa-isa guys.
Ayoko na umulit.
Ayaw na umulit. Bakit?
Ayoko na po umulit.
Bakit?
Sobrang tagal natin sa bus. Ayaw ko na umupo. Kalma, ay, hindi. Mas malamig pa dito sa labas kaysa sa loob ng bus.
<laughs>
Dalawa
Video ka ba?
So nalagpas na kami guys.
kayo na Dalawa kayo nakunan niya.
Sa Kapkapan.
Kaya, sino pa nakunan?
Sino?
Si ano, Kuya Ray. Yung pangahit.
Ah. <laughs> Ayan. So sa Kapkapan nakunan si <laughs> Kuya Jerry.
Oy, oy, oy. Basta nakunan siya.
Nakunan din to.
Nalagdagan ako. Di nakuha yung akin, nakuha yung kanya. Yung Kaya dito kasi sa akin, dalawa pa naman to.
<laughs> Ayan, so ngayon sasakay na ulit kami para pumasok sa loob ng camp.
Ah, di kasi kinukuha yung ano, jacket.
Oh, papasok kami sa loob ng camp guys. Oh, sasakay ulit kami. Ayan.
Wallet kasi.
So yung iba na una na.
Nakalimutan mo rin na meron kang ganun yan. Oo.
At ito na tayo guys. Ito na tayo guys. So ito yung dorm natin.
Derm twelve tayo. Derm twelve.
Lahat ba twelve dyan? Yes! Ayun, alam nyo na, nakikita nyo naman, di ba? <laughs> Di ba turn twelve? Ah! Welcome!
Kaway ka muna, te.
Welcome! Hi!
Derm twelve.
Ay, pangatlo. Ayoko sa tatlo. Pangatlo ko dyan, Gar.
Ito.
Saan tayo?
Basta sila. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. So ito guys, ito na kami. Ito kami sa taas. Bye, ja. Bye.
Kasi na tayo dito.
Ayan. So ito yung ano namin, electric fan.
Mga kapitbahay.
Yan, walang aircon dito.
Ay, kapitbahay.
So, so mamaya na ulit guys. Ah, uh, pawis na pawis na ako. Paalam.